Ang pagkamatay ni Happy ay kinumpirma ng kanyang pamilya sa isang post sa social media noong Disyembre tatlumpu. Ang kanyang anak na si Tippy ay hindi nagbigay ng pahayag sa pagkamatay ng kanyang ina. Gayunpaman, na-update na niya ang kanyang profile sa Facebook na may larawan nila ng kanyang ina. Tippy Dos Santos, kanan, at ang kanyang ina na si Happy, Instagram. Isang trahedya ang sinapit ng pamilya ng stage actress-singer na si Tippy Dos Santos matapos mamatay ang kanyang ina na si Happy Esquivias Dos Santos dahil sa isang car accident sa Seoul, South Korea. Siya ay limampu't walo. Ang pagkamatay ni Happy ay kinumpirma ng kanyang pamilya sa isang post sa social media noong Disyembre tatlumpu. Ang kanyang anak na si Tippy ay hindi nagbigay ng pahayag sa pagkamatay ng kanyang ina. Gayunpaman, na-update na niya ang kanyang profile sa Facebook na may larawan nila ng kanyang ina. Nauna rito, humingi ng panalangin ang pamilya ni Happy para sa kanyang paggaling matapos silang mag-asawang si John na maaksidente sa isang malagim na vehicular accident pagdating sa Seoul para magbakasyon noong Dec dalawampu't pito, habang kasalukuyang nagpapagaling si John mula sa kanyang mga pinsala. Si Happy ngayon ay nakoma at nakikipaglaban para sa kanyang buhay. Siya ay nasa I C U ng isang Korean hospital, basahin ang pahayag. Sa kasamaang palad, namatay si Happy. Ang buong anunsyo, minamahal na pamilya at mga kaibigan, noong ika-negatibo tatlumpu ng Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang ating pinakamamahal na si Happy ay pumanaw pagkatapos ng mga pinsala mula sa isang aksidente sa trapiko sa Seoul, Korea. Ipinaglaban niya ang kanyang buhay, ngunit sa huli, nagpasya ang Panginoon na iuwi ang pinakamamahal nating maligayang tahanan. Hindi maipaliwanag ang sakit ng pagkawalang ito sa aming pamilya at mamimiss namin siya araw-araw. Bilang asawa niya, namatay ang liwanag ng buhay ko at ang liwanag ng mundo ko. Para sa mga anak ko, nawalan sila ng pinakamapagmalasakit at mapagmahal na ina na maaaring hilingin ng sinumang anak. Si Happy ay maliwanag at puno ng enerhiya, alam niya kung paano sindihan ang bawat silid na kanyang kinaroroonan. Si Happy ay nagmamalasakit at mapagbigay, bibigyan ka niya ng anumang tulong na kailangan mo mula sa kanya, walang tanong na itinanong. Si Happy ay mapagmahal at siya inilaan ang karamihan ng kanyang lakas upang matiyak na kilala at nararamdaman ng mga taong mahal niya ang kanyang pagmamahal. Si Happy ay maliwanag at puno ng enerhiya, alam niya kung paano sindihan ang bawat silid na kanyang kinaroroonan. Si Happy ay nagmamalasakit at mapagbigay, bibigyan ka niya ng anumang tulong na kailangan mo mula sa kanya, walang tanong na itinanong. Si Happy ay mapagmahal at siya inilaan ang karamihan ng kanyang lakas upang matiyak na kilala at nararamdaman ng mga taong mahal niya ang kanyang pagmamahal.
Hindi namin malilimutan ang pagmamahal at kaligayahan na dinala niya sa aming buhay, at alam namin na marami siyang naantig sa parehong paraan. Mangyaring ipagpatuloy ang lahat ng magagandang alaala na ibinahagi niya sa bawat isa sa inyo sa inyong mga puso. We love you forever, dearest bride, Mama, and Loli Haps. Naway hawakan ng Panginoon ang iyong kamay at patnubayan ka sa kawalang hanggan. Hanggang sa muli nating pagkikita.